Sa Rapapa, oras na para sa masarap na mga paborito. Ngayon makakakuha ang ating mga bayani ng 1,000 patong ng candy at hindi lang candy. Ito ay magiging masaya at talagang kawili-wili. Bakit kaya marami ang may masasarap na mga paborito? Isa lang ang Twix bar ko. Sana masarap ito. Uy, tingnan mo kung saan mo tinatapon ang basura. At ano ang gagawin mo, na? Tumigil ka sa pag-iyak na parang babae. Sa tingin ko kaya kong hatiin ang candy na ito sa ilang iba't ibang bahagi. Matutulungan ako ng lagaring ito. Ay, tanggalin mo yan sa akin. Oo, huwag mo kaming hawakan. Hindi ko naman gagawin. Ang lagaring ito ay para sa aking mga candy bar. Wala itong kinalaman sa...
Oh, dito yung ginaway sa'yo. Meron sa pa rin sound.
Natatakot ako! Natatakot! Takot? Isa lang tong Twix. At bawat momo ay mahalaga.
Ang sarap! Matagal na mula nung huli akong kumain ng Twix.
Parang kamangha-mangha. Ako naman ang kakain ng tsokolate. Pero una, kailangan kong itapon ang mga pambalot ng candy. Ngayon, pwede ko nang kainin ang mga tsokolate. Wow, gutom yan. Talaga bang masarap ang Twix? Oo nga. Alam mo kung anong bagay sa tsokolate? Gatas.
Sige.
Aba! Bakit lahat ay nagtatapon ng mga bagay sa akin? Wala kang...
Wala kang ideya kung gaano ito kasarap.
Ito ay chocolate.
Maglagay ng gatas at tsokolate bar.
Ang daming tsokolate. Astig. Ang galing. Ah... Ano ang tinitingnan mo? John, dapat ka nang kumain. May naisip ako sa magandang ideya. Nakakabagot ang kumain lang ng tsokolate. Mas masaya ang magtayo ng malaking tore gamit ang mga ito. Perpekto ang Nutella para sa pagtatayo.
Pakiusap.
Wow, John, tunay kang taga-buo.
At nako?
Kasi ako'y isang sobrang galing namin sa pagbuo ng mga bagay.
At magaling silang kumain ng mga bagay na ginawa ng mga lalaki.
Ah, teka.
Ano ang ginagawa mo?
Winston, nanginginig ka.
Ito'y...
Pasensya na, John! Talagang masarap ang tsokolate!
Ayos lang. Ang helmet ko'y...
Ilan ang chips meron? Marami. O hindi. Marami kang chips, pero ako ay may maliit na chip lang. Kailangan ko ng magnifying glass para makita ito. Mukhang napakasarap. Sa tingin ko ay napaka, napaka, at napaka, napakaliit.
Masarap.
Kadiri.
John, ikaw na.
Sa wakas, talagang nakakuha ako ng...
Gutom.
Ano?
Si Kirunuwa si Kitra chips and yes. Hadaw tumababeksin.
Kakailanganin ko ng kaunting dagdag na tulong. Ayan na.
Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano kumain ng chips. Alley-oop!
Parang lasa niyan.
Kaya mabuti pero.
Well, ngayon ay maaari ko nang kainin ang aking mga goodie.
Aray! Sobra na. Masakit na ang ulo ko. Wala na akong magagawa. Napakasarap kasi ng mga chichirya na ito.
Uy.
Well, maliligtas ako ng helmet ko. Anong problema? Pero ngayon, gusto kong turuan siya ng leksyon. Sirain natin ang kastilyo ng potato chip gamit ang kotse. Ang sarap, pero ang sakit, oh. Oh, Emma, malas ka sa candy. Maraming salamat, Ginong Obvious. Hindi ko na kailangan na sabihin mo pa sa akin yan. Pero hindi pa rin lahat ay talo. Kaya kong palakihin ang kahit pinakamaliit na candy sa harap ng iyong mga mata gamit ang modernong teknolohiya. Halimbawa, isang iPhone. Wow! Hindi ko akalain na posible yan. Siyempre posible. At talagang masarap.
John, ikaw na.
Salamat.
Ikinin ko lahat sa duha candy nuts sa isang kainan. Handa ka na ba?
Oo, handa na kami. Pero sa tingin ko hindi ka pa. Hoy, pero may mas maraming candy sa mesa. Huwag mo nang galawin. Hindi yung mga Skittles mo. Akin lang iyan. Hindi pwede. Hindi! Pero hindi ko madesisyonan kung aling kulay ang uunahin ko. Sa tingin ko, lulutasin ko ang isyong iyan sa pamamagitan ng pabunot.
Alin sa mga candy ang mauuna?
Yung verde.
Now! Ang galing!
Hindi. Hindi. At pagkatapos ay kakainin ko ang lahat.
Gusto ko ng lottery. Baka magbigay ito sa akin ng something din. Cool. Ano itong malaking candy?
Yasmin.
At may mas maraming candy sa loob. Ang galing.
Magic Lottery. Gusto ko rin yan. Pwede ba? John, pwede mo rin ba akong bigyan ng candy?
Nandito na ako.
Siyempre. Mabait akong tao. Ibabahagi ko sa lahat. Ano? Muli, lahat ay masuwerte maliban sa akin. Nakakuha lang ako ng isang gummy eye. John, anong pinagtatawanan mo? Isa lang ito, pero masarap pa rin.
Naku, halika na!
Sa tingin ko, nabigyan ako ni Emma ng ideya para sa prank. Ano?
Sige.
Tingnan mo ang ginawa ko. Ngayon wala na akong mata.
Nakakatakot talaga! Gawin mo yan para sa akin! Lumayo ka sa akin!
Ano? Oh!
Tulong! Ako!
Kaya kits, Emma.
Oh, ang galing! Dahil...
Ngayon ay nadulas na ang ibang tao.
Anong cereal ito? Saan nanggaling ang mata na ito?
Kawili-wiling pelikula. Masarap na cereal.
Tara na!
Salamat.
Tapos ng kakilakilabot na biro na yon, isang masarap na gummy ang kailangan ko.
Oo.
Sang-ayon, hindi ko rin matatanggihan ang masarap na gummies. Astig. John, ano pang hinihintay mo? Wala, wala. Ang sa akin lang ay meron akong lakas ng loob, hindi tulad mo.
Mamatay ka!
Lasa.
Oh, Mia, Mia.
Na, masarap ang mga mata na ito.
Bakit hindi mo ibahagi sa akin? Ah, hindi! At ako rin! Magkaibigan tayo. Ako! Mga babae, huwag kayong mag-away. Hindi ko bibigyan ng sino man sa inyo ng kahit ano.
Oh. Teka, anong nangyayari?
Ano?
Nakakakita na ako ng maayos ngayon, John, ang mata ng tao.
Hindi gaanong nangyari.
Para hindi mo makaligtaan ang susunod na mga hamon, mag-subscribe sa aming channel at siguraduhin isulat sa mga komento kung anong merienda mula sa araw na ito ang nais mong subukan.